Paano kung ang mismong bahay na tinitiran mo sa loob ng 25 years ay pinamumugaran ng iba't ibang presensya? Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, share ko lang yung story ko about our house before. 25 years din kaming nagstay sa house na yun. And there are something phenomenons na mahirap talaga i-explain. Yung bahay namin na yun ay mayroong second floor at may isang kwarto sa taas. Room namin yon ng ate ko, but ever since nag-work na siya, hindi na ako natutulog sa room na yon, sa babang kwarto na lang. Simula bata pa lang ako, marami na akong nararamdaman sa bahay na yon. Andyan yung may nanggagaya sa ibang family members namin. Merong tumatakbo sa taas ng part ng bahay. Kahoy lang kasi yung floor, so dinig na dinig. At minsan naman, nagkakapasa kami nang hindi namin malaman ang dahilan. Di kami anemic.
Huwag na huwag kang lilingon.
So there was a time when I was on college. Naisipan ng best friend ko na mag-overnight sa bahay namin cause we're working on our thesis that time. Kaming dalawa lang nun sa bahay. Sa may sala. From there, kita yung taas since katabi lang ng sala yung stairs. Habang nagtatay kami, biglang namatay yung ilaw sa kwarto sa taas.
Huwag na huwag kang lilingon.
Napatingin kaming dalawa sa taas but we didn't mind. Then biglang bumukas yung ilaw. At may surprise, may nakita akong shadow na galing sa kwarto ko. Anino siya ng lalaki na matangkad and just standing as if it was staring at us. Nanlamig ako nun. And sobrang naguguluhan kasi di naman ako puyat or gutom o nag-iisip ng kung ano-ano that time para mag-hallucinate. Tinignan ko yung best friend ko kung nakikita niya yung nakikita ko. Kilala ko siya. Sobrang siyang matatakutin and she knew the history of the house. I don't want to tell her about what I saw kasi either iwan niya ako o parehas kami sa labas ng bahay matutulog.
Mukha naman wala siyang nakita kasi normal pa din siyang nagtatype. Not until the next morning when she started to tell me that she heard footsteps sa taas while we are working at last night. Mabigat daw yung steps galing sa kwarto at pababa ng hagdan. Di niya na lang din ako sinabihan dahil ayaw niya magpanik kaming dalawa since it was around 2 to 3 a.m. na. Another experience is nung dinala ko yung ex-boyfriend ko sa house namin na yun, nasa taas kaming kwarto ng ex ko. Uy, dalawa sila sa kwarto. Anong ginagawa nila, John? De, joke lang. Back to the story. Nasa taas kaming kwarto ng ex ko, then sabi niya sa akin na wag daw akong matatakot kasi may nakikita daw siyang bata na nakatingin sa amin around 5 to 6 years old. Di niya daw masabi kung girl or boy dahil sobrang gulo ng buhok ng bata at basang-basa siya. Nakasando na puro lumot. <clears throat> Tinatawanan ko lang siya kasi nga feeling ko tinatakot niya lang ako. The next day, dumating yung 4 years old kong pinsan nun at napagsabihan ko siya na huwag akyat ng akyat sa kwarto ko sa taas dahil baka malaglag siya sa hagdan. Sabi niya lang sa akin may kalaro daw siya sa taas. Naka-color green, yung lumot siguro na bata, kaso basa daw at madumi yung mukha. Kwinento ko yun sa kapatid ko. And she said na kaya daw pala palaging tumutulo sa bandang CR namin sa baba galing sa taas ng kwarto ko kahit hindi umuulan. Another is nung nagwo-work na ako sa BPO at graveyard shift, ako lang din mag-isa sa bahay noon. Liligo ako at yung CR namin katapat noon is yung kwarto ko sa taas. Every time na maliligo ako, laging mayroong bumabagsak sa taas ng kwarto ko. Hindi sa exaggerated pero para siyang kasing bigat ng ref pag bumagsak. Pero pag sinisilip ko, wala namang kahit ano. Sabi ng kapatid ko, ganun din daw siya pag mag-isa sa bahay.
Para daw may nalalaglag daw na mabibigat na bagay or tumatalon na malalaking tao, pero wala naman.
Huwag na huwag kang lilingon.
And lastly, before kami lumipat sa bahay, yung panganay ko 3 years old that time and meron siyang imaginary friend na tinatawag niyang Emily. Lagi siyang nasa likod ng pinto at nakaupo doon like she is talking to someone na hindi namin nakikita. Mahilig siya magsalita mag-isa at nagkukulong lang sa kwarto, nagpi-play ng tablet o kaya nagpipicture. Hiniram ko yung tablet kasi may da-download sana ako pero full na yung storage so binura ko na yung ibang pictures. Pero may nakita kong footprint sa pic and tinanong ko siya kung saan niya yun kinunan. Tinuro niya yung wall namin na may white paint sa taas. Until now, di ko pa rin ma-explain kung kanino yung footprint since sa mataas na part yan ng pader namin kinuhaan. I still have the picture. Sayang di mo sinend. Makita sana natin. Well, back to the story. Marami pang kwento na di mapaliwanag sa bahay na yon. Pero lumipat na din kami kasi pinagtayuan na ng ibang building yung lupa. Kapag na-post mo tong story, kukwento ko naman yung mga creepy experiences ko sa bahay ng asawa ko ngayon na mas unexplainable. Sorry, medyo mahaba. Thanks for reading from MieshanRoshan21. Mga ka-Spooky File, alin sa mga nilalang sa kwento ang pinaka nakakatakot para sa'yo? Yung shadow figure, basang bata, o si Emily? Comment down below and ishare nyo kung may similar experiences din kayo. Don't forget to like, comment, and subscribe para sa mas marami pang kababalaghan. And again, see you on the next episode.
Huwag na huwag kang lilingon. <laughs>